Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. susundo na po kami. sama po kayo. Ama! Susundo na po. So, Susundo na po kami sa school. Dito! Ate! Ate! Susundo! Sama po kayo. Ama! Okay! Wala pa. Bakit? Ako yung kumuha ng nakaraan eh, yung ku, yung kukuha dapat hindi nagtuloy kaya kukuha naman na, naman ako ng panibagong form. Bakit po? Para saan po? sa driver, ah. uh, yung lalabas. Oh. eh yung una kong kausap, oh. hindi naman tinuloy. Eh napilapang ko na. kaya ah, eh, kukuha na naman ako ng bago para dun sa panibagong mag-plan. Ah. Pwede kong balikan na lang. Balik na lang po kayo. Uh, iwan ako na yung bayan. para nung una ginawa niya, pinirmahan niya lang. Oh Tapos kinuha ko na lang. Ah po. Para po. kahit wala siya. Okay po. Balikan ko na lang. Ano hours po kayo babalik? Kahit bukas na siguro. Ah, bukas na? Oh. Hindi na kayo makakabalik mamaya. Hindi ko sigurado. Kahit bukas sige na po. lang siguro. Okay po. Para kahit wala siya. Mga anong oras po? Mga 9. Alas 9. Ah. Iwanan ko na lang po dun sa mother ko yung nandiyon yung sa... Ano? Sa bahay niyo dad. Opo. Ah, pa sabi na bibiling ko na lang ah. din po. Okay po. Salamat po. Salamat okay po. Hello guys. Ayas. Ah, yes. <laughs> Sandok na ko. <po>. Udo. Ito <laughs> so, na ko sa isko. We guys. po kami sa si school. Sama po kayo, guys. Guys! Enjoy! tuan tuwa ah, po ang bata. Kasi po, nakalabas na naman po siya ng bahay. Bye! Hello, guys. Sabihin mo sa kanila. Hello, guys. Hello. Sabihin mo, hello. Hello. Hello, guys. Guys! Susundo na po kami ayan po, naka-lipstick pa po ang bata <laughs> nagpas-lagpas naman ang lipstick mayilig po siyang mag-lipstick manang-mana po siya sa kanyang pinagmanahan <laughs> Siko pa talaga ni tudlo. Ah wala yan, oh, ay tinapot ko. Wait na ang calming susunod pala. Oh, hi, hi, hi. na ni nanay Ali. Ali, hi, Ali, Ali, hi, hi. Okay. Thank you for watching, guys.